Ang magcha-challenge naman po ay si Sir taga Sir, ikaw ay
Kim, Guagua, Pampanga.
Ah, Kalulot, ah, Mexico, Pampanga.
Kalulot, Mexico, Pampanga. So mga kasakol, silang dalawa ngayon ang maglalaban. Kakain sila sa looban ng apat na minuto. Kung sino yung unang makakaubos, siya po yung mag-uwi ng dalawang libo. At ang hindi mo naman po papalarin ay mag-uwi naman ng limandaang piso at nakakain ng masarap na pares ni Ka-Brothers Pares. Kaya mga kasakol, simulan na natin ang challenge. Sir, kamay. Ayan. Okay, mga sir. Ready? And three, two, one, attack!
What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, JIGS T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain.
Mo? Bilis, mabilis ah.
Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo.
Sabaw, sir.
Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Tubig, sir, tubig.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol.
O time, one minute and thirty seconds.
Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Oh, taas kamay.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V.
Hindi lang mapabibig. Sige, tulak mo na kuya. Tulak ko kuya ng tubig. Tulak mo na tubig.
JIGS T V, kasakol.
Go.
JIGS T V.
Tulak na tubig.
Bilis yun?
Alright. two minutes and ten seconds. Mabilis.
So yung mga kasakol, ang time ni Sir ay two minutes and ten seconds. Kaya si Sir yung nanalo. Malakas ang taga Mexico. Ah, Sir, two thousand. At sir, hindi ka rin naman uuwing luhaan. Meron ka ding five hundred pesos and nakakain ka ng masarap na pares. Okay, sir. Sir, salamat sa pagsali. Thank you po. Thank you. Okay na.